So, tuturuan ko kayo paano magprito. This is very basic, pero yung iba, takot na takot magprito kasi titilapsik yung mantika. Now, pag nagpa- nagpiprito kayo ng isda, kailangan yung isda naka-vertical, hindi naka-horizontal, hindi naka-paharap sa'yo. Ah, kailangan naka-vertical siya. The reason to that is, kasi dito sa gilid, yung mga mantika, ah, may tendency na pumitik-pitik siya o tumilapsik. So that way, pag pumutok siya, pumutok ang isda, papunta sa side ang tawag dito ang mantika at hindi papunta sa'yo. Kasi nakatagilid siya or naka-vertical siya, hindi siya naka-horizontal, hindi siya nakaganon. So marunong na kayo magprito. Yan natutunan ko sa mom ko kung paano magprito ng isda. Although, hindi naman to ibig sabihin one hundred percent na hindi ka matat-, natitilapsikan, pero mas rare yung cases na papunta sa'yo yung tilapsik ng mantika. Gets?